Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang viral video. Actually, medyo matagal na to. Natatawa lang kasi ako mag-isip. This is about dun sa pagbawas ng mga security nitong si Vice President Sara Duterte. At ang video na to ay reaction ng kanyang kapatid na si Baste Duterte. So parang nanggagalait itong si Baste Duterte, bakit daw sa iisang tao lang kinuha ang mga security na pwede namang kunin kung saan-saan para mabuo daw ang seventy-five na katao. So pakinggan po natin.
Kinahanglan niya pulis, butang na pulis. setenta y singko imong gipangita, di ba? Mokuha kag usa sa Davao, mokuha kag usa sa Gensan, mokuha kag usa sa Mati, mokuha kag usa didto, dire, didto, didto, dinha. I'm sure makakita kag setenta y singko ka buok nga kwaon nimo sa tibuok Pilipinas, bisag usa lang sa isa, isa ka istasyon.
Bakit ba galit na galit itong si Baste Duterte na binawasan ng security ang kanyang kapatid ni Sara Duterte? Tingnan mo naman kung ilan ang security guard ni Sara Duterte, three hundred sixty-five. Samantalang nung si Noli de Castro, anim na P N P lang. Nung si Jojo Barbina, limang P N P. Si Leni Robredo, twenty. Ngayon, si Sara Duterte, three hundred sixty-five. Tapos binawasan lang ng seventy-five, galit na galit ka. Anong gusto nyo? Lahat ng poste ng bahay nyo may security? Para namang hindi makatarungan to. Mukhang tinalo pa niya yata ng security ang preside-, presidente. So galit na galit sila kahit na yung mga ibang senador, si Bato de la Rosa, si Bong Go at yung mga M N L F. Akala mo naman tinanggal lahat ng security. Eh baka naman talagang binawasan lang ng gobyerno kasi sobrang dami, nakakahiya naman po. Baka ultimo pag C C R, eh, bubu-, pagbubuksan pa ang C R. Hiyang-hiya naman po ang tao sa inyo. So, yung mga tao pinagtatanggol pa si Sara Duterte, bakit daw binawasan ng security? Tingnan nyo po ang security ni Sara Duterte kung gaano karami. Alam nyo, ang ma- masasabi ko lang dito, kung mabuti kang tao, wala kang katatakutan, magtatrabaho ka ng maayos. Di ba yun din naman ang sinabi ni Sara Duterte? Hindi makakaapekto sa trabaho niya. Malamang seventy-five lang yun, eh, ang dami-dami pa niyang security. Pagbigyan niyo siya, patunayan niya yung totoo kasi yung mga taong galit sa inyo, hindi kayo ipapapatay niya ng diretsohan or pwede. Kung masama kayong tao, kung marami kayong mga kalokohang ginagawa, talagang ipapapatay kayo ng tao. Pero Sana maintindihan nyo, kung yung mga taong inggit lang sa inyo yan, hindi kayo papatay ng direkto niyan. Pwede yan ipakulam kayo para wala silang idea kung sino nagpapatay sa inyo. Pero I think hindi kayo ipapapatay ng diretso yan, not unless masama kayong tao. Yun lang naman is for me lang ha. Pero nakakatawa lang kasi. So ako naman nagre-react din, bakit, bakit binawasan? Ganon din iniisip ko. Punyeta, nung na-check ko, three hundred sixty-five, binawasan na ng seventy-five. Diyos ko po, ilang security guard ang gusto nyo para kay Sara Duterte? Buong batalyon? Ganun ba ka-espesyal si Sara Duterte? Presidente pa siya? Kung talagang malinis siyang tao, hindi siya mahihiyang maglakad ng walang security. O di ba sa isang municipality, ang, ang mayor ang tumatayong presidente kasi yun ang pinakamataas ang panungkulan sa isang municipality. Dito sa lugar namin, ang mayor dito naglalakad mag-isa. Walang security guard, walang bodyguard, lumalarga, umaalis ng bayan mag-isa. Mabuting tao kasi sila, maayos ang pamunuan, pinapatupad lahat ng batas. Ganun ka-stricto, ganun ka-proper ang mga tao. So, hindi sila natatakot kasi alam nila malinis ang konsensya nila. Wala nga katulong na kasama eh, kahit medyo may edad na. Anong gusto nyo? Si Sara Duterte na vice presidente lang? Gusto nyo paikutan ng security guard? Nakakatawa, nakakatawa lang talaga mag-isip kasi akala ko tinanggalan ng security. Yung pala sandamukal pa rin ang natira. Ilan ba dapat ang security ng vice president? Dapat kasi talaga naka-ano yan eh, naka-titled kung ilan. Ilan dapat ang pang-president, ilan dapat ang pang-vice presidente. May rules, may batas para yun nasusunod. Hindi yung mabawasan ka lang, akala mo nata- na, nakuhanan ka na ng baon mo sa school. Hayaan nyo, siya na rin naman nagsabi eh, na hindi maapektuhan ng trabaho niya. Tingnan natin. Di ba kung mabuti kang tao, wala kang katatakutan. Lahat naman tayo mamamatay eh. So una-unahan lang yan. Pero yung ganito, reaction, ang daming issue. Diyos ko po, binawasan lang pala. Akala mo naman eh, nawala ng Barbie doll. Yun lang. Adios.